Kang kasilbi-silbing asawa.
Ang hirap mong mapangasawa.
Sasauli na kita sa magulang mo!
Di mo naman, ari ang kinahoy. Alam namang hindi naman papasok sa tungko.
Tanga mag-asa ako mag ano.
Talaga na rin ano? Kauulaga. May mga pag-aanak eh, hindi naman pala kayang buhayin.
Hakutin mo yan at nang magkasilbi sa...
Aray ko! Aray ko, ako hindi nga maliligo hanggang mamayang hapon.
O, tatay na walang silbi.
O mga anak na palamunin.
Oh!
Hakutin niyo rin doon sa tungko at magpapalambot tayo ng baka o kung ayaw niyo, eh, pakukuluan ko mga balat ninyo.
Ano ka rin? Ay, arigay naka na.
Nakabako di yan, wag mong kuhanin.
Patay kayo sa nagbakod niyan. Bahagya pa yun may bakod igay inyo, kakahuyin niyo.
Nakabakod pala. Hindi, naka ano naman, nakadag ano naman eh.
Ari po, nangunguha ng
Ano pala?
Tatay, wala pa tayo sinaing. Tatay!
Ay magsaing kayo! Diyos ko, lahat na kayo inyong iaasa.
Wala nga kahoy, tatay!
Ay, binti mo, igatong mo! Kung sa lalaki niyan. Call center, iyong buhay na abukado ang putulin mo.
I-try mong igatong iyang buhay kung makakalingas kang...
Ah, ano gari? Kaya pala ang kate, tingnan mo. Ang sakit. Puno ng makulutang eh.
Kunin mo yung ano, yung gulok, ang puputulin mo yung sariwa. Ikaw guys talagang ulaga.
Ang tatry ko. Ah, kailangan yan. Ikaw kay talagang ulaga.
Ano ga?
Ari, ang laki ng kahoy eh, oh.
Ik- ikaw ang ulaga, akin na mo yan. Wala kang kasilbi-silbi talaga. Saan ka nakatala ng ang igaga, igagatong mo i sariwang...
Ang hirap mapangasawa yung mga puro ulaga. Iko! Ang daming abukado. <laughs> ang daming abukadong buhay, <laughs> hindi mo yun nang pinuputol.
Nadali ang tuhod, nasirang sisi na yata.
Ayun, oh.
Mga bangla, anong iniintay nyo? Hakutin nyo yan!
Uy, tingnan tanim.
At tinapakan mo, Beshi.
Ang laki mo pa naman. Ah, Ano, wag i-video eh. Tayo na nga ang nagbibideo dito eh.
Hindi ka aalis na ako din.
Tayo lang, hindi maka... Sabi ka naman ni Beshi eh.
Hindi, bunutin mo na lang.
Uy, sabi ni Beshi.
Bunutin mo na.
Dini, dini, Beshi. Do.
Naku, si tatay. Tatay, wag kang...
Papuntahin mo dito sa Samantha.
Ko.
Madaming nakahoy si tatay.
Oo, mga palamunin kayo eh. Ang hirap ng puro ang anak mo yung mga palamunin tatamad at tatamad naman mga ah, ipaghain mo na ipaghain mga tamad naman gumawa sa gawaing bahay.
Sige, Mark.
Eh, ba't ga hindi mga binti ng mga yan ang igatong mo?
Oo, yan kay gaya laki ah. Pag ibininta mo ang kahoy ang...
Kayo ga eh. Hindi pa magsasawa diyan sa kakangawa niyo. Lalayasan ko kayo mag-asawa.
Ay, magaling pa nga!
Sadyang lalayas ako! Bahala kayo dyan.
Magaling pa nga pagkaganyan naman ang mga ngipin mong awang.
Ano, ano?
Hoy! Hoy, kung ikay nagdala na din ng ilang...
Kumukuha ako ng baka!
Dalhin mo muna.
Alin ka!
Ari? Ari mga kahoy.
Ako pala magdadala niya.
At ano, babangla ka lang dyan? Alam mo naman hindi ko kaya iyan lahat.
Maging ama ka pa.
Naging anak ka pa. Puro anak ka.
Dalmang ama ito. Walang silbi ang amang ito. Puro anak lagi ang pinatatadtad.
Walang s-
Ganyan ang inyong ama. Itatakwil nyo.
Itinakwil ang ama.
Huwag naman katakwil, Nini. Bagya ako mapalaki ang iyong ngipin sa una. Bakit tatakwil mo lang ang iyong ama? Hindi ko ay!
Ubos na, ubos na.
Bit-bit yan ga. Ayan, yung isang yan.
Nasaan?
Yan, yung nakahiga.
So, di ba ang tao-tao?
Mapalambot na kaya nito ang bakang lulutuin namin? Kulang pa din, igatong ang binte ni Tito Ay.
Ah, dapat ikakawate. Kakawate yung ugat.
Oh my God, pagod na pagod ang aming ama.
Inay!
So, ay, samahan mo ako sa labas.
Inay!
Anong gagawin?
Pula-pula.
Kukuha yung baka kay Mars.
Sa labas lang?
Tara, dinin natin.
Masa- masarap ga magkaanak.
Hindi na. Kung pwede lang ibalik sa sinapupunan ng mga batang yan.
Kaninong sinapo?
Kanino sinapulpunan?
Kay Kusante ha.
Akala ko iyo.
Pakiwa, pakiwari ko na may kasyang kasya na yan, kina may lasbag na eh.
Tingnan na. Akala ko iyo at ikaw ang ano, nakakarap top.
Kaya mo na naman ang paa ko. Sabi ko'y ang kate, yung pala'y puno ng uray. Urang ang aking paa doon na ko. Kasi ang aming mga pinangahoy na yun ang puno ng niyog eh, hindi yata makakapagpalambot ng baka eh.
Ganda inyo pala
At yelong-yelo. Hoy, kukuha kaming video okay.